Ako si Dr. Vamsidhar Reddy, consultant sa hepatology at liver transplant. Kaya pag-uusapan ko kung paano mapanatili ang malusog na atay. Kaya ang mga pangunahing tip ay tulad ng kailangan nating mapanatili ang tamang timbang at kailangan nating bawasan ang pag-inom ng karbohidrat at kailangan nating mapanatili ang balanseng dieta. At ang ikatlong punto ay kailangan natin magkaroon ng regular na ehersisyo ng halos 45 minuto sa isang araw. At ang ikaapat ay ang mga pasyente ay dapat malaman ang ligtas na limitasyon ng alak o hindi. Dapat uminom ng alak. Ang ikalima ay ng mga pasyente ay hindi dapat gumamit ng anumang herbal na gamot o over-the-counter na gamot. At ang ika-anim ay dapat magkaroon ng regular na pagsusuri sa kalusugan. At bilang bahagi ng taunang check-up sa kalusugan, mangyaring kumonsulta sa isang hepatologist sa malapit na ospital at magpagamot para dito.